Master, gutom na gutom na talaga ako.
O bakit?
Pakita mo na sa akin yung sikreto mo para gawin natin yung tocino. Sige na, bilis!
O, sige, gagawin na nga natin. Ito ha. Ito yung ating kalahating kilong pork. Kinakailangan para ma-stretch. Parang tayo kanina, nag-stretch tayo. Para madali manuot yung ano, pipit-pitin natin ng meat hammer. Kasi nga, pag nagtosino, matagal maluto. Di ba minsan, sunog na yung tosino, pero hilaw pa.
Mm. Oo, maraming
Kasi makapal ang kanilang hiwa. Unlike this one, kapag ini-stretch natin ito, I'm sure masarap ito.
mas madali siyang magluto.
Madaling maluto, madaling maging malutong. Oh, yan ang sikreto natin, di ba? Ito pa isa pa. Okay. Kaya masarap na exercise ito eh.
Oo.
Okay. Ngayon, Elmo, sugar lang ang katapat yan.
Sugar,
Sugar, tapos pamienta. Ito napakasimple lang.
pamienta.
Kayang-kaya ng mga nanay ito. Lalo sa mga viewers natin na nanonood. Tapos, ang food colors natin para hindi masyadong, ikaw, walang salitre, walang MSG, wala siya, walang preservative, kung hindi atsuete.
Atsuete?
Ayan, yan ang papakulay.
Parang unang beses ko pala narinig na gagamitin yung atsuete sa tocino.
Oo, kasi po, tayo mga Pinoy, marami mayaman tayo sa ating bansa ng katulad ng atsuete na mamulaklak lang yan at pag pinipitas, dinadry, ginagawa siyang katulad nito, liquid na atsuete.
Ah. Mas pwede rin siyang gamitin dyan sa tocino.
Oo. Ayan.
Galing ah.
Ito na yung ating tosino.
Yan ba yung sinasabi mong sikreto?
Ito ang sikreto natin.
Ayos ah.
Diba? Yan ang sikreto ng eksperto.
Nice.
I love this tocino. Look at that. What a beautiful tocino. My goodness.
Parang mas social pa nga siya sa
Oo naman.
ordinaryong tocino.
Oo naman. Sandali lang. Lalagyan natin ng herbs. Meron ako itong herbs. Hop.
Grabe.
Ay, dito. I have my basil para malalo mabango. Para class ang dating. Para class ang dating, lagyan natin ng chopped basil. Okay, so ayan na Elmo. Yum, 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 yum.
Yum, yum, yum.
Yum, yum, yum na. Eto na, Elmo. Ang masarap na homemade pork tocino. Yum, yum, yum talaga.
Yum, yum, yum. Oh, pwede na ba natin kainin?
Ah, of course, pwede na. Sige, kainin mo na.
Grabe.
Atsara.
Haluan natin.
Yes. Go. Anong masabi mo, Elmo?
Yung tocino na ginawa mo. Alam mo yung walang effort na kumagat. Ganun kalambot kasi nga stretch, stretch.
Yeah.
Kaya pala tayo nag-stretching kanina, ah.
Kaya nagkaganon-ganon tayo.
Yun pala yung sikreto mo.
Yun ang sikreto natin.
Sana sinabi mo. <laughs>
<laughs>